Hello guys, mga amigos, amigas, diyan na pud taron sa Aquarium, the National Aquarium Abu Dhabi. Gala-gala mod. Dito na naman tayo guys. Ang haring araw oh. Ganda doon guys oh, doon magtambay-tambay oh. See, ang ganda, ang ganda. Kasama kami ni Anakis. Eh, day off niya. So dito na naman kami naglamwerda. Aquarium, the National Aquarium Abu Dhabi.
Dirigaan mo na ka muna.
Yan siya guys. O tapos nandito na lahat. May mga may Cinema City, nandoon mo sa ano sa tapat. Ang ganda guys, fresh air talaga ang ating
Naman ko dahil tingali.
fresh air talaga ang ating malanghap dito. Oh. Ito may bridge sila. Dito na kami sa bridge. Ayan guys. Ito ang sa likod na. Tapos tapat itong ano Cinema City dito sa may aquarium. Ayan o ang aquarium. Tapos nandoon ang Cinema City. Tapos marami diyang mga tinda-tindahan like Starbucks, mga Chichiburichi. <laughs> Tapos dito na naman oh. Nandito kami sa taas ng ano ng bridge. Ayan guys, so may nag ano, may nag jet ski. O di man na jet ski. <laughs> Speedboat. <laughs> Ano yan? <laughs> Unsa na day? Ah? Sakay-sakayan lang good oh.
Ilang bangka.
Bangka-bangka nila. Pila po kang oras ana? Mahal pod na. Per hour. Tapos mayroon din dito oh, yati. Tapos kabila oh. Ano yan? Upahan yan siya. Ayan, kung anong gusto ninyo. Ayan, nakita ang Grand Mosque. Ayan oh, ang mga yati.
Hindi pa masyado maraming tao kasi Ramadan kasi. Pero mamaya nito guys, pagkatapos nilang kumain, nako, puno-puno ito. Kaya nga pumunta na kami dito para hindi kami makipagsiksikan after sa iftar nila. Ayun oh, maraming kainan pala dito guys. So may mga sushi. Ayan oh. Ito ang The National Aquarium Abu Dhabi at saka Cinema City, Alcana. Lungki ah, oy. Lungki pa more. Ay, musakay dita. <laughs> Ignorante. Nakaanhi naman gud ni siya guys. Kaduha na niyang ari niya ako kay wa pa man. Mo pa'y pag-ari nako ron. Morning nagpakuyog ko niya kay para maka-experience pud ko. No, experience lang. At least. Ayan ang Grandiose Supermarket. May supermarket din pala dito. Ito ang north side guys.
Nataga ka.
O bitaw. Naman dahil tikang-tikang. In fairness guys, talagang mag-relax tayo dito. <laughs> Sarap magtambay talaga guys, oh. Ay. Ang ganda talaga. Tapos may mga upuan din guys nandoon, oh. Daming upuan doon banda, oh. May mga upuan doon din sa kabila, doon din sa tapat guys. Tapatan ito ang ano. Pwede tayo mag-standby. Ayun siya guys, oh, ang Alcana by Albaraka Investment. Yun, Alcana. Ayan guys, oh, may nag ano, nag speedboat. Ayan.
Hmm, sarap-sarap oh.
Mga turista.
Wow! Magkano din kaya yan? No? Mahal din yan.
By oras man ata na.
Or minuto lang yata. Parang may pasahero akong ano dito. Parang twenty minutes yata lang yun. Tapos two hundred. Giahak. Di lang ko eh. Musakay na lang ko og kuan. Eroplano padung Pilipinas. <laughs> Ito siya guys sa tanawan. Labigar na siya guys. Mutuyok man na sila dito. Oh. Ituyok man na sila. Mga turista. Iikot yan sila doon. Tapos balik dyan. Ayun na. Biktima na ang two hundred dirhams mo. two hundred dirhams or three hundred ba? Di ko lang sure. Duty ni Jomar karon?
Ang unya pa guro gabi. Wa pa man ay abli.
Aw.
Unya pa man na.
Nganong naa man ni ay anha dili sila dapat mulabang diha no.
Oh, mao ni tuyok na na sila.
Ah. Dili na na ilang property. Naa man pud ilang bridge didto nak no.
Oo.
Duha din ni siya ka bridge guys. Oh, dalawang bridge.
Napagay dito sa pikas oh.
Iba yung dinaanan natin?
Ito yung gidaanan nato, tas napangadto sa usa.
Ah, bali tulo dai ni. Ah, bali tatlong bridge pala ito guys. Patawid. Ay oo nga, nandoon oh. Di ko napansin. Yan, dyan kami dumaan na bridge. Tapos nandoon pa pala oh, may isa doon oh. Na banda oh. Ano yun, nakita. <laughs> Against man the sunlight. Ayan guys, may mga coffee shop. Ito ang ano, tinatawag na North. Alcana North. Alcana Cinema. Nasa North pala itong Cinema City. Tapos yung ano, doon ang aquarium oh. National Aquarium. Ah, ito ang Cinema City. Ayan siya guys. Oh. <laughs> Narating ko na. Kanina doon pa ako sa ano, tapat. Ngayon sa kakalakad ko, narating ko na rin. O di ba?
Ito na siya guys, ang Alcana Cinema City. <laughs> Gala-gala muna tayo guys. Bye na guys! Don't forget to like, to like and share. Gala muna ako. Bye-bye. Kasama ko si anak.